Mariing pinabulaanan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang isyu na mistulang balikbayad ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtalaga sa kanya bilang bahagi ng gabinete. Kasunod yan ang ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism na isa si Laurel sa pinakamalaking campaign donors ni Marcos noong twenty twenty-two elections. Giit ng kalihim, para sa bayan ang kanyang gagawing serbisyo. Tiniyak din ni Laurel na walang mangyayaring conflict of interest dahil binitawan na niya ang responsibilidad sa kumpanya nitong Frabelle Corporation.
D A is a full-time job. I have no time to do anything else. Ang laki ng uh, departamento, complicated na konti, that marami iba-ibang, there's twenty-eight you know, bureaus, departments, and G O C Cs. Eh. So it's a full-time job. Wala na, wala, wala akong oras to think about other things.
Hindi pa rin umano posible sa ngayon ang pagkamit sa twenty pesos na presyo ng kada kilo ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, malabo ito ngayong nasa fifteen-year high ang pandaigdigang merkado ngayon. Sa kabila nito, tiniyak ng kalihim na hinahanda nilang matupad ang direktiba ni Marcos na maging abot kaya ang bigas. Noong Agosto, inamin ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian na mahirap makamit ang ipinangako ng Pangulo noong halalan na mapababa ang presyo ng bigas.
So today, that is not possible. But with yung directive ni Presidente to, you know, modernize, irrigate, use the right seeds, and mga mechanize and all of that, you know, maraming gagawin. Uh, we are getting ready, no, na to, to do our best to try to make rice affordable. No, na kayang, kaya, kaya ng bulsa ng mamamayan. But uh, we're hoping to do that in the coming, maybe uh, towards the end of next year. Once, but of course, building, building, modernizing is not easy. May procurement process, may ganon. So it, it might take a little time, but we are doing, we're gonna do it as fast as possible.